Life can be full of ugly memories. Hindi naman lahat ng photo album ng buhay ay parang album ng Kodak. Ganda-ganda ng memory, may mga ulap-ulap. Hindi lahat. Maraming masasaklap na alaala at ginugunita ang tao. Job thirteen twenty-six, "For you write down bitter things against me and make me inherit the sins of my youth." So pati daw mga kasalanan ng kabataan ay nagbabalik, sapagkat ang lahat ng pagkakamali ng tao ay nagbabalik sa kanya. Dahil sabi rin sa Biblia, kung anong itinanim ay inaani. Kaya yung mga masasarap ang buhay na maraming nagawang kamalian ay may nervyos din yan kung kailan sila babalikan. Hindi rin natatahimik. Kaya higit lalong mabuti na nagtatanim ng maganda sapagkat alam mo rin na babalik at babalik. But yes, life can be full of ugly memories. Maraming bansa po ngayon hanggang ngayon ang mga turistang Hapones ay hindi welcome kasi naaalala pa nila yung pahirap na dinanas nila sa mga Hapon. An ugly memory. Maraming mga hindi umaattend ng family reunion kasi ang laman ng utak nila is an ugly memory of some cruel relative. Maraming ganon. Life can also be full of enemies. Inaway mo o inaway ka, pareho rin ang ending, magkaaway kayo. Psalm thirteen verse two, "How long will my enemy triumph over me?" At ganyan ang nararamdaman ng maraming tao, para bang laging matagumpay yung masama, laging matagumpay yung kalaban natin. Pag inisip natin, napakaraming pabigat ng buhay, ang daming basura, kaya lang anong gagawin mo? Hindi naman yan pwedeng itapon. Akala po ba natin nagtatapon tayo ng basura? Hindi. Nakita nyo, lahat ng basurang itinatapon ng tao sa ilog bumabalik pag bumaha. Hindi naman nawala eh. At kahit anurin pa yan ng ilog at madala sa dagat, nakaalis ba sa planetang Earth ang basura? Hindi. Kung polluted ang ating hangin at umihip ang napakalakas na bagyo, nawala yung polluted air over the city, pero sa nagpunta, lumipat lang yun na ibang lugar, wala namang ibang pupuntahan, nandito rin sa Earth. Kaya napakahangal ng mga tao na nagpo-pollute, sumisira ng environment. Akala nila mawawala yon, kasama rin natin yon. At isang napakalaking kamalian ng marami, at pinagtataka ko ito kung bakit meron tayong national vice na magtapon sa ilog ng basura. Akala mo ba pag inanod ng tubig yun at hindi mo nakatapat ay wala na yung basura, lumipat lang yun ng lugar. At bukas, ang basura mo yung galing doon sa taas na inanod patungo sa'yo. Bakit hindi matutunan yon? Anong gagawin sa basura? I-recycle.
What to do with this garbage? Do we bear with it? So lahat ng pinag-usapan natin at mga iba pang hindi nabanggit, lahat ng hirap at basura ng nakaraan, bubuhatin na lang ba natin at pagtitiisan ang alingasaw nun sa ating buhay? No. Because people can be free in the Lord. The Lord is wonderful at making new things out of old things. The Lord sets free even from one's own garbage. Galatians five one, it is for freedom that Christ has set us free. Double use of the word free. Para sa kalayaan, kaya tayo pinalaya. At saan kaya tayo pinapalaya ni Jesus? Pinapalaya tayo mula sa basura ng nakaraan, na kung hindi sa Kanya at kung hindi sa ating pagsuko sa Kanya, ay kailangan nating pasanin, pagtiisan, at amuyin habang buhay. People can have another life. People can have another chance in the Lord. Maging yung babaeng nahuli sa akto ng pangangalo niya, pinakasukdulan na ng pagkakahiya ito at pagkakasira ng reputasyon at pagkatao at hinaharap. Hindi siya kinondena ng Panginoon, hindi siya hinusgahan. At yung mga taong gustong bumato sa kanya, sabi ni Lord, yung walang kasalanan, mauna na. Siyempre, walang nangahas dahil lahat may kasalanan. At nung tumunghay muli ang Panginoon, ay sila na lang dalawa ng babae ang natira doon sa lansangan. Nag-uwi na yung iba't napahiya. At sabi niya sa John eight eleven, did anybody condemn you? And the woman said, no one. Neither do I condemn you. Jesus declared, go now and live your life of sin. Recycling at its highest. Sabi, napahiya ka na sa buong village na ito. Nung araw naman kasi, kung saan ka ipinanganak na baryo, doon ka na mamamatay. Hindi tulad ngayon. Kaya ang buntot mo, hila mo buong buhay. Tanda ng lahat ang ginawa mo kahit nung maliit ka pa hanggang paglaki mo, walang kakalimot. Pero ang sabi ng Panginoon, walang naglakas ng loob na mahumusga sa'yo, hindi rin kita husgahan at hindi kita i-condemn. Hindi kita hahatulan. You know what Jesus just did? Jesus saved somebody from becoming a garbage. Because garbage is created by condemnation. Pag binaliwala mo na ang halaga ng isang bagay, doon pa lang siya nagiging basura. Pero habang iniingatan mo pa yung kahon ng sapatos na binili mo pa noong nineteen eighty-one, hindi pa siya basura. Pero sa tingin ng kapatid mo, nalinis ng linis, basura yon, gusto niyang itapon. Kasi winala niya ng halaga. Pero habang pinapahalagahan mo pa, hindi pa basura. At ganoon ang ginawa ng Panginoon sa babaeng nagkasala. Pinahalagahan. Kung ganon, hindi naging basura. Nagiging basura lang isang bagay o isang tao pag tinanggalan natin ng halaga.
At salamat, hindi inaalis ng Panginoon ang halaga ng tao. Pinahahalagahan niya kahit sino, kahit pa nga yung nahuli sa akto ng pagkakasala. Life becomes a garbage when life is condemned. Kaya nakita niyo po yung mga tao na nagpapakamatay kasi they condemn their lives. They end it because they no longer find meaning in it. Ano mga buhay yung umaasenso, yung pinapahalagahan? Anong tao yung tumataas, yung nagbibigay ng dangal at pahalaga sa kanyang sarili? Sapagkat habang pinapahalagahan mo, basura man sa tingin ng iba, yan ay kayamanan. Jesus did not condemn, but prescribed renewal. He prescribed restoration and reuse. In other words, Jesus prescribed recycling. Meron kayong mga kabasurahan sa buhay, meron tayong mga kasiraan, may mga pinroblema, kapintasan. Recycle your life. That's what God wants to happen. Huwag niyong isumpa ang nakaraan niyo, kahit ano pa yon. Kasi hindi niyo pwedeng sumpain ang nakaraan, hindi niyo susumpain niyo yung sarili. Sapagkat kayo rin yon. Hindi niyo pwedeng baliwalain ang isang bahagi ng nakaraan o ng inyong buhay na hindi niyo babaliwalain ang isang bahagi ng inyong pagkatao. Salamat ang Diyos, God of recycling. John three three, Jesus declared, I tell you the truth, no one can see the kingdom of God unless he is born again. So to be born again is just another term, to be recycled. Kailangan ipanganak kang muli, magkaroon ka ng bagong halaga, magkaroon ka ng bagong pasimula. Tulad ng babae nagkasala, talikuran mo ang iyong kasalanan at magbagong buhay ka. Kasi pag hindi ka nagbagong buhay, ang gagawin mo lang, susumpain mo yung dati mong buhay. Pag sinabi nating eternal life, pag sinabi nating kingdom of God, it's not only eternal salvation in the next life, but very importantly, to have a brand new life and beginning on earth, this side of eternity. Another chance. And God is God of second chances. Laging nagbibigay ang Diyos ng panibagong pagkakataon. Hindi tulad ng tao, pinagsasawaan tayo, tama na yan, nadala na ako sa iyo, hindi na kita papatawarin, wala ka ng chance sa akin. Pero hindi ganun ang Diyos. Sa katunayan, sabi sa kanya ni Peter, Lord, ilang beses ko bang papatawarin ang kapwa? Pitong beses po ba? Akala ni Peter, ang galing na ng kanyang panukala dahil sa kaugalian ng Israel, kailangan magpatawad ka at least three times. Pero ginawa niya three times two, six plus one, kaya seven. Pero sabi ni Lord, no, not seven, Peter. seventy times seven. Minultiply ko pa yun nung nabasa ko, hindi naman talaga pala four hundred ninety dapat. Symbolic yon. Ibig sabihin, huwag kang tumigil ng pagbibigay ng pagkakataon sa iyong kapwa.
Iisa ang buhay ng anak nyo. Nung nagkamali, isinumpa nyo, pinalayas nyo, ba't di nyo papatayin? Kasi hindi nyo nabibigyan ng second chance eh. Ano pa yung buhay? Nagkamali ang inyong asawa, ayaw nyo na siyang pakinggan. Magpakamatay na kayo pareho. Kasi ayaw mo nang mabuhay. Liban na lang gusto mo mangalo niya at sumama sa iba at itulak mo siya mangalo niya sa iba. Wala kayong talagang ibang choice kundi magpatawaran to live life of sin and have a new life. Those people who find the beauty of recycling will be able to salvage whatever is left of life and will be able to beautify what has been uglified by the past. Pagka marunong tayong mag-recycle, pangit may napapaganda. Masakit man ay napapasarap. Madilim ay napapaliwanag. At talagang tunay, kung hindi tayo magbibigay ng second chance sa iba't sa atin, wala nang ibang buhay.